Ano ang sabi? Ngayong araw, nandito po tayo sa Toyota Taytay. Yes po, we're back here in Rizal. At today, i-feature po natin ang level up luxury version ng Innova. At pag-uusapan natin kung sulit ba ang level up the price na meron siya. Ang Toyota Zenix. Let's go! Kung di pa po kayo nagsasubscribe sa channel ko, please do consider subscribing and hit that like button. Maraming salamat po. Unang impression ko pa lang sa kanya nung nakita ko siya, napasabi agad ako na iba to ah. At yun nga, kasunod nun, sa kada bahagi at sulok ng sasakyan na to, eh napapasabi ako ng wow, very nice. Ang dami kong nakita na talagang napahanga ako sa ginawa ng Toyota dito. From the all-over design, engine setup, yung luxurious feel ng interior niya, mga impressive features, at lastly, medyo pag-usapan din natin, at least in my opinion, kung sulit pa ang more than one point six M na price tag niya. Kaya tara, pagkwentuhan po natin yan. Ito pong fini-feature natin sa video na to ay ang other variant o ang V version. Ito po yung non-hybrid. Kasi po yung top of the line version niya, yun yung may hybrid technology. Meaning, in simple terms, may battery-powered motor na nag-a-assist sa engine niya. Sa pagkakaalam ko po, ang differences lang nila sa dalawa ay yung obvious na hybrid technology, may fog lights, power-controlled seats, naka-leather po ang mga upuan sa top of the line version in comparison dito sa V variant. At sa Toyota Zenix, you can be assured na lahat ng variants po nito ay naka-captain seats. Yan po ang configuration niya. Kaya mapapasabi ka uli na very nice. Pero mamaya pa po natin pag-usapan yung interior niya. Dito po muna tayo sa exterior, sa look niya, sa design niya. Yung unang impression ko agad nung makita ko siya, nang malapitan, ah, mas malaki siya. Yun kaagad ang nasabi ko. In comparison sa kanyang Innova brother na diesel variant. Mostly napansin ko talaga sa kanya yung mas malapad siya. Talaga may pagka-wide body ang dating niya. Mas mahaba at mas mukhang mas mababa din po ang ground clearance. Well, understandable naman po yan ang ginawa ng setup dito dahil ini-emphasize po dito sa sasakyan na to yung a more pleasurable traveling experience kumpara sa kanyang diesel counterpart.
Yung kanyang headlights na L E D na mapapansin mo na horizontally, mas mahaba po talaga siya. Well, ibig sabihin din po niya, mas maganda ang kalat ng liwanag ng headlights niya. Kaya para sa akin, in a way, okay na rin na wala po siyang fog lights. Pero yun nga, kung gusto niyo po na meron yan, sa top of the line hybrid variant, meron po yan. At tingin ko naman po pwede po installan yan dito sa Toyota kung gusto niyo po lagyan ng fog lights itong version na to. Yung front fascia niya, hindi naman siya yung sobrang kakaiba at radical ang design approach na ginawa ni Toyota. But you can say that it is more sleek and refined. Sa side profile niya, mapapansin mo na malaki siya. May mga character lines sa pinto pero hindi naman siya yung tipong papansin ng dating. Simple lang din po ang design sa gilid. Yung mga alloy wheels niya is size seventeen at mapapansin mo din na malalaki ang kanyang wheel arcs. Para bang ini-invite ka agad na magpa-upgrade ng mas malalaking wheels para sa sasakyan na to. Pero para sa akin, ito pong nakalagay dito as is, eh okay na po. Sa likod naman ni Zenix, pagpunta dito, dahil nga sa alam ko na nakita kong presyo sa kanya, kinapa ko agad kung meron po siyang power tailgate. At ahem, meron po siya. Expected ko naman talaga dahil nga po sa price tag na meron siya. Madidismaya po talaga ako kung wala siya niyan. At overall, dito sa design sa likod, eh, andun yung dating na pang full-size S U V ang look. At in a way, may resemblance po ako nakikita na parang hawig siya sa likod ng Toyota Rush. Well, overall, nagagandahan po ako sa design niya. Tsaka it looks big, pero yung characteristic of being refined, andun din po. Ngayon, sa subject ng power, equally impressive din ba? Well, yan na po ang pag-uusapan natin. Dalawa pong variant lang ang meron ng Zenix. You either go for the hybrid version na almost two M ang price, o itong non-hybrid na ang engine po ng dalawa na to ay parehas lang. It runs on a two liter four-cylinder inline sixteen valve double overhead cam chain drive. Ang transmission po niya ay C V T, pero ewan ko, nahihiwagaan po ako sa kanya kasi dito sa gear selector meron po siyang nakalagay na manual mode plus minus. Iniisip ko naman kung paano nangyari to, eh C V T po to. Alam niyo naman po ang setup ng C V T in simple terms, parang C V T transmission, belt drive, kamukha po sa mga simpleng scooter. Kaya kung paano po nagfa-function itong setup na plus minus na may manual mode ang C V T transmission ni Toyota, e paki-comment nyo na lang po down below. Enlighten nyo po ako. Sa totoo lang po, pag ganitong kalaki ang size ng isang engine na gas na two liter, tapos ganitong kalaki po ang sasakyan na kailangan niya i-power, eh naiilang po ako kasi batid ko agad na for sure, pangyayamanin to kasi sigurado mas malakas po siya sa gas. In comparison, syempre sa diesel variant niya. Kasi it has to produce more serious power para maigalaw niya at mapatakbo niya ang sasakyan na to. Yun po ang dating sa akin. Kaya tingin ko Toyota is really pushing you to buy the hybrid version. Eh bakit nga? It has the same engine pero may full functioning electric motor.
Mas makakatipid ka po sa gas. Pero other than the hybrid system, ang maganda po sa hybrid version niya ay nandun po yung Toyota Smart Sensing. And speaking of Toyota Smart Sensing, tingin ko naman kahit wala po ng feature na to dito sa non-hybrid version na fini-feature natin sa video na to, eh, hindi pa rin po siya papahuli. Kasi nga po pagpasok ko sa loob, napawaw agad ako kasi naka-captain seats nga po siya. Yun nga po, very nice. Ang ganda ng quality ng fabric, yung klase ng upuan na masarap upuan sa sobrang mga habang biyahe. Talaga namang komportable ka. Spacious siya. Mula sa harap hanggang sa third row, wala kang masasabi, talagang very spacious siya. Ito na ata yung S U V na nakita ko na napaka-spacious ang third row seating. At nung naupo nga ako at pinakiramdaman ko siya, mararamdaman mo talaga na, ah, alam ko na kung bakit talagang it's really different from its brother, the diesel Innova. Yung parang mararamdaman mo agad na, wow, this car really feels like a dream or it drives like a dream, ika nga. Makikita mo yung soft materials, yung mga amenities na inaasahan mo sa ganitong klase ng S U V, meron siya. Steering wheel niya is leather wrap. Sa left side, andyan yung controls ng infotainment system. Sa kabila naman yung ibang controls like voice control at cruise control. Ang dashboard po niya ay multi-layer. Ang sarap po niyang tignan at hawakan. Pang high-end ang look at design po niya. Mula dito sa instrument panel naman ay may analog at digital po sa gitna, kaya kombinasyon po yan. May paddle shifters po. Meron din po siyang push start engine function. Nasa gitna, ayan po yung seven inch infotainment system with Android Auto and Apple CarPlay. Andyan din po yung controls para sa air condition. At dito po sa banda baba ng gear selector, premium din po ang design. Ayan nga po yung sinasabi ko na meron pong manual mode siya. Kaya talagang curious ako, ano kaya ang pakiramdam nito habang dinadrive in manual mode. May armrest po siya, may manual six-way driver seat adjustment at four-way naman po sa passenger. Pero sa hybrid version, eh naka-power adjust po yan. Ang steering wheel nga po pala nito ay naka-tilt and telescopic. At yun nga po, meron po siyang power tailgate sa likod. At kahit hindi nyo na po i-fold ang third row seating, ample din po ang space sa likod para sa mga groceries or gamit na gusto nyo pong ilagay dyan. Gusto ko rin po i-mention na nilagyan nila to ng blue lighting accent dyan sa loob. Pakiramdam ko nakakadagdag to sa pagka-chillax mode mo habang nakaupo ka dyan sa captain seats, pero komportable at relax na relax ka dyan. Kaya napasabi tuloy ako, ang sarap naman maging pasahero sa loob ng sasakyan na to.
The Toyota Zenix for me, the way I see it, it is really all about comfort and convenience. Mula sa kung paano siya kinonceptualize from the engine setup, na nakasetup po siya na mas mababa, gas engine siya, front wheel drive, kaya less vibration, monocoque body frame na po siya, at hindi na po siya yung traditional na ladder frame na ginagamit sa diesel variant. Much improved po talaga ang N V H levels, independent po ang suspension system sa likod, wala siyang mahabang drive axle dyan sa gitna, kaya patag po ang flooring niyan. Kaya sa ganyang setup, kahit mas malaki yung sasakyan na to, mas gumaan naman po siya. Kaya all in all, mas improve po ang ride quality in all aspects. At sa usapang superior quality at convenience, syempre may katapat po na presyo yan. At ito pong V version, ito po ang kanyang price. Ito naman po ang sa hybrid version. And once again, nandito po tayo sa Toyota Taytay. Madali lang po sila makita at malapit lang po sila sa Rotonda. Dito po bago umakyat ng Pa-Antipolo at pagkanan nyo po, papuntang S M Taytay, Angono, Binangonan, madadaanan nyo po itong Toyota dealership dito sa Taytay Rizal. Ang tanong, is it that good or mas nangingibabaw talaga yung pricey siya? Well, this is a Toyota kaya no questions if it's good. Hindi na dapat yan pag-usapan dahil top quality sigurado yung sasakyan na to. This is a premium quality S U V. Eh sa pricing, well, for the non-hybrid variant, medyo namamahalan po ko in a way. Ewan ko kasi habang kinukunan ko po siya ng footage, katabi itong G variant ng Fortuner na kung iisipin mo, eh hindi po ganun kalayo na ang presyuhan nila. Kaya kung bibili po ako nito, nagtatalo isip ko. Either I get the G variant ng Fortuner or I go for the V variant ng Zenix. At medyo humihilig po ang aking pagkagusto dito sa Fortuner. Well, that is just me. Pero sa pagtatapos, overall, iba naman ang experience na inaalok ni Zenix. Pwede mo sabihin na ito ang executive version ng Innova. Nakakatuwa na isipin na magkakaroon pala ng version na ganitong luxury variant si Innova after two decades being sold in the market. At primarily, pag-usapang Innova kasi, ang nasa isip natin, it's a utilitarian vehicle. Para ba siyang yung pangharabas. Pero ito si Zenix, it is carving a different class on its own. And finally, the way I see it, Toyota is offering us to have a taste of what it feels like to have the good life. Ito po ang Toyota Zenix. If you found some value on this video, please do consider subscribing and hit that like button. Pasensya na po kayo, medyo natagalan po ang ating pag-upload pero dadalasan na po uli natin, naging busy lang po tayo. Maraming maraming salamat po uli sa oras nyo. Drive safe and I'll see you on the next one.